Alright mga kamukil, so dito tayo sa room six. No? Bali dito ako natutulog mga kamukil. Ito yung uh, tulugan ko, yan, no? So ito yung bag ko, mga gamit ko na, damit. So ayan, kita pa oh. <laughs> Cotton buds. <laughs> So, dito ako natutulog, room six, no? Bali yung update dito sa room six, ayan na. Ah, nakapag-skim coat na tayo. So sa skim coat mga kamukil, ako yung nag-i-skim coat, tapos yung kapatid ko yung nagliliha, and then diretso batak na rin siya sa ceiling, no? So siya yung uh, nagpa-file, uh, nagpa-primer, hanggang primer siya. So ako nag-i-skim coat, siya yung nagliliha, tapos diretso batak siya sa ceiling. Tapos uh, bago niya iwan, naka-primer na para yung tiles natin uh, magsusunod din sa amin yung pagta-tiles, no? So meron na dito mga kamukil example. So dito sa C R natin, yan, nakikita niya naka-tiles na yan. May pamatungan. Ito yung trabaho ng kapatid ko ngayon, no? So hapon na, kaya break na kami. Bukas matatapos din to sa pag uh, primer lahat. Kasi papasok na naman yung magta-tiles dito bukas, Master Boyet. Ayan, nalihan na to mga kamukil itong huling. So yung titirahin bukas, yan na namang uh, kisame. So pra-primeran, tapos ah, uh, tawag dito, babatakan na naman ng skim coat, no? Right? So may example na kami dito sa aming trabaho mga kamukil. Yung napapansin nyo, nagta-tiles na pala tayo. Ito yung tiles na nabili natin. So kakaiba siya, no? Oh, ako rin yung nagpili nito mga kamukil. Ang napapansin nyo, room five. Oh, dito sa room five mga kamukil, yung napapansin nyo, napakakinis niya na, napakaputi niya na, no? So baka sabihin nyo na naman, may magko-comment na naman, ano man yan, ah, paalon-alon. So kung makikita niyo dyan mga kamukil, kahit kunti wala po kayo makikita ng alon dyan, no? Ano? So gaya ng sabi ko, hindi po biro yung gastos na magpapatrabaho ng bahay. Kaya ayusin natin. Yan. Ipapakita natin yung ating uh, saktong trabaho, tamang trabaho na matuwa din yung may-ari o maisip niya din na sulit din yung kanyang ginagastos at binabayad sa ating labor. Right? So room five ito mga kamukil. May isang bintana, yan. So yung bintana, pinakalas ko na siyang ikakabit kapag ka mapurma, makulayan ko na lahat yung finish na talaga mga kamukil. Oh. Kasi madalas sa project ko, uh, atat yung may-ari na ikabit yung glass. Kaya ang nangyayari, uh, pag turnover sa project, grabe yung linis sa salamin, no? Grabe yung linis. Kaya ngayon, kailangan tapos na mo, tapos na siya lahat, saka ko pakakabitan ng uh, salamin itong bintana para malinis talaga siya. Okay, yung tiles natin nandito na, papasok na siya. So bukas matatapos na ni Master Boyet. Yung ilaw natin okay na rin. So bali dito sa ilaw mga kamukil, babaguhin ko. Nakikita nyo uh, may white siya sa gilid, diba? So Titipan ko yung pinaka-light niya tapos i-brown ko yan. Para yan yung magiging uh, blending dito sa uh, all white na makikita natin. Tapos dito sa baba mga kamukil, kung ano yung kulay ng hamba natin, medyo brown siya. So maging ganun din yung kulay na ilalagay kong baseboard palibot. Yan, paikot yan. Tapos dito sa C R yan na, nakapag-tiles na rin. Mga abang, yan o. Tapos, ah, so kumpleto na yan. Ang uh, kulang na lang dito, lalagyan natin ng tile frame. May tile frame na ako nabili gold, yung ilalagay ko dito. Okay, sa mga nagtatanong nga pala, gaano kalaki yung bahay na tinrabaho namin. Uh, nasa one hundred square meter to mga kamukil. ten by ten meters yung sukat ng bahay na to. So, yan. Then, meron ding nagtatanong magkano na yung uh, gastos. So, malaki na po yung gastos ng may-ari dito, no? Kasali labor ko, mahigit isang milyon na yung uh, nagastos ng may-ari. So, nasa mga point one something. So, ganun na yung gastos niya. Kasali na po labor doon, no? So, yan. Pero, uh, malapit na. Uh, nasa ninety-five percent na lang yung aming, ang aming natapos na trabaho. So, five percent na lang yung tratrabahuin namin dito. Right? So, hanggang dyan na yung pagta-tiles natin. Tapos dito sa kusina mga kamukil, ayan, wala pang pagbabago. So, yung pag-i-skim coat ko mga kamukil, papunta na yan dito. Papasok na. So, medyo nangalahati na kami or nasa kalahati na siguro kami mga kamukil sa pag-i-skim coat, no. So, papasok na ako dito bukas. Papunta na yan dito hanggang kusina. Yan. So, itong light sa kusina, hindi ko pa napasin. Di bali, apat na pin light to. Yan, tinira ko yan mga kamukil. Dyan yung uh, manhole, no. Kung baka may mag-trouble sa electrical dyan, dadaan yung uh, mag, uh, mag-troubleshoot. So, kasi dito sa kusina, three-way to, three-way switch, hindi ko pa napala, nabilihan. And then dito, sa labas mga kamukil, yan, makalat pa. So, ito, additional na to sa trabaho namin, palibot doon. Kasali na yung septic natin. So, yung septic, pinatigil ko muna. Focus muna kami dito sa loob. So, yung light sa perimeter, yan na. Sindi na yan, papunta doon. Okay na yan. Tapos dito sa room three, yan. Dito nga pala sa C R mga kamukil dito, ayan, napapansin nyo. Ayan, may nakarenta na dito. <laughs> May, may, may kwaknita mga kamungkil. Oh, ito po yung ano namin, details sa C R yan. Oh. Napapansin nyo, nakababa siya ng two inch. Yan, mapunta dyan. So, mababa yung ating C R kaysa uh, floor tiles natin, sa main floor tiles natin nitong bahay. Right?
So dito sa room three, ito yung sarili C R niya. May exit din dito sila ma'am. Ito yung pinakakwarto ng may-ari, no? So yung ilaw dito sa kusina, ito yung uh, isa niya. Bali three way ito mga kamukil. Kapag may lalabas dito na nakapa, naka, hindi nakasindi yung ilaw, pwedeng isindi nila ma'am dito. And then pag doon na naman mag-i-exit si ma'am, oh, pwedeng patayin na lang doon. So kahit saan lang, no, pwedeng pasindihin. Okay. O dito, yan, napapansin nyo, naka-tiles na rin siya. So dyan mga kamukil, hanggang dyan putol siya, di ba? O mataas yan, ang two inches dyan mga kamukil. Bali yung tiles dyan, level dito sa main floor tiles natin. Kasi dyan malalagay yung uh, lababo. So mataas dyan na banda na C R o toilet bowl. So dito malalagay yung shower. Yan, straight dyan. Ito ay skim coat na to. Skim coat na yung magbabanat nito mga kamukil. Right? Ito yung room three mga kamukil. Ito yung napakalaki na kwarto. Kasi ito yung pinakakwarto nila ma'am. Yan. So yung mga ilaw dito okay na rin. Yan. Okay na to. So bali papunta na ako dito mag-skim coat mga kamukil. Dito na sa kabila. Hanggang dyan ako kung napapansin nyo yung skim coat natin. Yan. O, mga, mga pretty door natin, di pa namin nakabit. Pagkakabit na yung kulay kulang nito, kompleto na to. So next week siguro makakabit ko na to lahat. O sa linggo, umpisa ko na to pagkabit, no. Sana matapos ko ng isang araw, uh, siyam na pinto yung kakabit natin. So hanggang dito na yung pag-i-skim coat natin. So lilihain na lang to. O, papunta na dito. Nasa kalahati na yung pag-i-skim coat namin. Uh, room two. Yan. Ilaw, sindihin natin. Yan, gana na yung ilaw. So ayan na. Skim coat na rin, papunta dito. Yung mga C O natin sa ano, aircon. Okay na yan. Mga C O natin gumagana na rin. Ayan. C R, naka-tiles na rin. Ayan. So, papunta na dito yung ngayong linggo siguro mga kamukil hanggang Sabado. Matapos-tapos ni Master Boy sa pagkabit to. Punta tayo sa room one. Patay natin pala yung ilaw. Oh, ayan. Punta tayo sa room one. Ay, ito, dito nakatambak lahat ng mga gamit. Ito, mga tiles to para sa flooring, uh, kitchen. Tapos yung kwarto ni ma'am, ito yung kulay na gusto ni ma'am para sa kwarto niya. No? Wood tiles. So, para may maiba daw. So si ma'am yung nagpili niyan, gusto niya ng ganyan. So ah, ito yung ilalagay natin sa kwarto niya. So bali dito sa C R sa room one mga kamukil yung pinakakulang. So nagkulang ako ng tiles dito, mga sampung tiles siguro yung kulang. O, bibilihan natin to. Kapag uh, sa ngayon mga kamukil, focus muna ako sa trabaho, sa pag-i-skim coat. Ay, tapos ito hindi pa pala ito nalagay. Oh. Mali pa to dito. Yan o. Hindi pa to dito ayusin to. Bukas pa, patrabaho ko to kay Idol.
Tapos mga ano natin, toilet bowl, ayan. Package yung binibili natin, isang set, no. Philippine Standard yung pinili natin. Coron white. Yan, Coron. Oh, kumpleto yan. May tangke. Ito yung mga tangke niya sa toilet bowl natin. Tapos yung uh, lavatory, shower, kumpleto na yung shower mga kamukil para sa ano, sa uh, bathroom. Pati na yung mga lock set, no, ng pintuan sa C R. Dito na. So dito, uh, harapan, design natin, kulang dito, strip light na lang, no. So pagpunta ko ng City Hardware, magbili ako ng tiles, sa, isasama ko na paglagay yung strip light para maganda na. So pag matapos yung room six sa pag-primer bukas, palabas na dito yung kapatid ko. Habang ako mga kamukil, patuloy ako dito sa pag-i-skim coat. Sana lang bukas, yung target ko, ito na side, matatapos ko to. Tapos ito rin na side, matatapos ko. Ito yung pinaka-target ko bukas, no, na matapos sa pag-skim coat niyan. Uh, dito sa na side mga kamukil, uh, may ibang kulay ako dito na ilalagay. Gamit natin dito, ito mga kamukil, ang gagamitin natin. Oil tinting color, no? Yung ibabanat natin dito. Iba yung design dito. Tapos ito, kung napapansin nyo, may binili ako ditong laminated board. Ayan. Ano. So nasa three thousand plus mahigit to mga kamukil, pero dahil nag sales, nag-sale yung ano, uh, City Hardware, nagiging two plus na lang siya. three fourth size. Ano. Ayan, three fourth. So nasa two plus siya, two eight siguro to. Ito yung gagawin kong design sa o, uh, cabinet natin doon sa magiging design sa ating T V console yan. So, bali isang piraso lang siya. Tapos dadagdagan ko pa to siguro ng isa para sa ano, sa mini bar natin dyan. Ang gagawin nating mini bar. Okay. So dito sa labas mga kamukil, ayan, ito pa yung pinaka-update, no. Yung mga designs dito mga kamukil, ayan. Tapos-tapos na. Ano. Ito gagawin natin tong uh, wooden color o di kaya dark brown, no. Parang ganito din yung kulay sa gutter natin, yung ila kukulay natin dito. Sa kabila kanina lang natapos ni Idol, no. So may idadagdag pa tayong design dito. Bali yung tubular nakikita nyo mga kamukil, papunta yan dito. Gagawin natin yung moldings o moldura, no. Pati sa bintana, yung gagawin natin dyan, parang may moldura siya na made in tubular din, na direktang grills na siya. Doon na natin ipapahawak yung grills, no, sa moldura na yon. Okay, para mas matibay siya. Right. So yan lang muna mga kamukil, no, yung update sa project. At sa lahat ng mga gustong makita yung resulta nito, puntahan nyo lang yung aking YouTube channel, Mongkil Vlogs. Yan, maraming salamat mga kamukil. Once again, Mongkil on the vlog. Thank you.